Magandang gabi sa inyong lahat. October na nga pala. At simula ngayong araw ay pupunuin natin ng mga kwentong katatakutan ang channel na to. Ready ka na ba? Ito ang Claro the Third's Horror Stories. Isa sa mga medyo nakakagulantang na nakita ko sa internet ay ang kwento ng lalaking nagpakasal at may mga anak sa iisang manika. Kapag sinabi kong may mga anak, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kung hindi tatlo. Mapapaisip ka paano nagkaroon ng anak ang isang lalaki sa isang manika. Nagsasalita ba yung manika? Hindi ko sure kung pamilyar kayo sa kwento na to. Recently lang din naman kasi to. May isang babae rin sa Brazil na nagpakasal sa iisang ragdoll. Alam ko marami na tayong mga naririnig na ganitong mga kwento, but this is still something that sounds very eccentric for me. Ang weird niya. Aminin na natin, maraming mga tao ang may takot kung makikita natin yung mga larawan ng mga manika sa mga lifelike na doll. Sabi nila kasi parang tinitignan ka raw, parang may buhay daw sila. Totoo ba? Isipin nyo ha, from a toy that was created to stimulate a child's imagination, nagiging trigger din maski sa imahinasyon ng mga matatanda ang mga manika. Kung maaalala nyo, nandiyan sila Chucky, sila Annabelle. Ang mga tao sa internet hindi nagsasawa na humingi ng kapatawaran kay Robert the Doll hanggang ngayon. Naging laman ng mga kwentong katatakutan sa buong mundo ang mga manikang ito. May mga nagsasabi pa na mga dolls in human forms can be vessels from the undead and the demonic spirit. Pwede daw silang sapian. Kaya ano na kaya ang kwento nitong si Papa de Sammy? At bakit mas pinili niyang magmahal at bumuo ng pamilya kasama ng mga manika kesa sa mga buhay na tao? Bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, huwag kalimutan na mag-like, subscribe, and hit the notification bell. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. At ang panalo rin pala para sa buwan ng September ay ipopost namin sa dulo ng video na to. Huwag mo lang akong kalimutan na i-email ha kung ikaw ang nanalo. Panoorin ngayon natin ang video na to.
Nakilala siya as Papa de Sammy matapos niyang i-post ang video kung saan nakita natin na nakasuot sila ng fiancé niya ng couple statement shirts. Taray, di ba? Sa video din na yan, in-announce niya na buntis ang fiancé niya na si Natalia. Mapapaisip ko paano mabubuntis yun eh, di ba? Nakakatakot kung iisipin mo kung ano yung relasyon nila. Kinakausap niya ba to? Sumasagot kaya ang manika? Ang weird, no? Dito naman sa video na to, makikita natin si Christian Montenegro na taga Colombia na pinapakita yung birth, kapanganakan, ng anak daw nila noong fiancé niya pa lang si Natalia. Si Natalia ay isang ragdoll. Nasa isang clinic at tila ba inaasikaso at pinapaanak ng isang doktor na isa ding ragdoll na nakasuot ng puting lab coat, hairnet at face mask. Kung mapapansin nyo rin, parang tinatakpan ni Christian yung mukha niya dahil nilalabanan niya ang luha. This made me wonder, talaga bang emosyonal siya sa pangyayaring ito o ginagawa niya lang para sa views? Shortly pagkatapos ng birth na to, nagpost din ng selfie si Christian kung saan makikita yung anak nila na si Sammy kasama na nila si Natalia. Isang happy family. Grabe yung trending nito sa mga website kagaya ng TikTok. May mga tao nag-comment na kino-congratulate pa sila sa bagong, bago nilang anak. Meron din naman nagko-congratulate sa kanila sa sarcastic na paraan. Uy, congratulations. Parang ganon. Ito yung komento nila ha. He is so beautiful, sabi. Para daw isang maliit na batang manika. Ganon ka-cute daw. This guy needs to be a production editor. No lie. The best of all ay yung doktor daw. Hindi ko kaya, sabi ng isa. Natatakot ako, pero natatawa at the same time. Tatlo na. Hindi ba sila marunong gumamit ng condom? Yan ang ilan sa mga komento ng mga tao. At kung makikita natin, iba-iba talaga yung mga nagiging reaction nila dito. So mapapatanong tayo, totoong pagmamahal ba to o gimmick? Alam natin lahat at nakita na natin, napanood na natin yung mga kwento kung saan nagmamahal talaga ang ibang mga tao ng mga tinatawag na inanimate objects. Yun kaya siya? Tignan natin. After ko makita yung mga videos, posts, comments, nagtaka talaga ako eh. At tinatanong ko talaga yung sarili ko, bakit kaya? Diyan ako curious eh, bakit? Sa dami ng single sa mundo, bakit manika pa yung napili ng lalaking to? I started researching at nalaman ko na pinagtanggol pala ni Christian yung relationship niya. At ayon sa kanya, isa daw itong genuine love story. Mahal niya talaga. Ito yung sabi niya ha, kung hindi para sa mga manika, magiging mas alone pa ako.
At least, meron akong pinanghahawakan. Kasama ang Natalia ko, nanonood kami ng TV at marami kaming pinag-uusapan. Yun yung weird sa akin, paano sila nag-uusap. Ano kaya yung nakikita at naririnig niya pag kinakausap niya si Natalia? They don't know how much I love her. I've lasted all these years with her. So mahal niya talaga si Natalia. Nung mabasa ko yung mga yan, no, naisip ko na lang na baka may pinagdadaanan tong taong to kaya ganyan na lang yung pag-project niya ng pagmamahal dito kay Natalia. Ano kaya yung dahilan at na-attach siya dito sa manikang ito? Paano given na hindi naman talaga nagre-respond si Natalia sa kanya? Isipin nyo sa dinami-dami na naghahanap ng pagmamahal sa mundo. Bakit imbis na sa tao, eh gusto niyang bumuo ng pamilya kasama ang isang manika? Pamilya ha, pamilya. Sabi ni Christian, isa daw sa mga relasyon niya dati, natapos kasi yung ex-girlfriend niya, iniwan siya para sa ibang tao. Dahil dito, naging alone daw siya, feeling niya mag-isa lang siya, at pagkatapos nun, hindi na siya nakipag-date sa iba. Naging masaya lang daw siya ulit noong ma-in love siya kay Natalia. Hindi ko sure if there is something supernatural about this, kung sinasapian ba si Natalia, or it's just purely his imagination. Pero sabi nga nila, dolls can be vessels of spirits. Kaya marami mga tao, ganito ang teorya kung bakit nagkakaroon sila ng atraksyon nitong ating bida. Kung totoo yung sinasabi niya about this relationship, posible na meron pa siyang ibang nakikita dun sa manika. Yan din yung hula ng iba. But who am I to say kung ano talagang nangyayari? Yan ay hula ko lang naman. Sabi nila, there is something hidden from people's eyes. May ibang parte pa tong kwento na to na hindi natin nakikita. Sa ngayon, base sa mga posts niya, kasal na silang dalawa ni Natalia and they even exchanged vows at an official wedding ceremony. Ito yung video, pakita natin. Naging laman ng usapan itong love story na to. Even his family had conversations about this. Miski pamilya, syempre mag-step in. Kahit sino naman sa atin, di ba? Yung ibang tao, sinusuportahan yung ginagawa niya. Yung iba naman, mga negative comments. Marami nagsasabi na maaaring meron siyang mental problem. Yan yung sinasabi na iba. I think meron silang mga terms na nagagamit dito, yung mga professionals. Pero ayon sa mga doktor, din naman, posible rin namang wala. Sabi nila, maaaring mayroon lamang siyang unique na paraan ng pagmamahal. At ayon sa kanila, ang tawag dito ay objectophilia, kung saan ang isang tao ay nagmamahal ng mga bagay na walang buhay or hindi gumagalaw at hindi tao. Kaya naman, para sa ating question of the day, sa tingin mo, pagmamahal ba to o gimmick lang? Huwag kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell at sagutin ang ating question of the day para manalo ng 1,000 GCash giveaway. Pagmasdan ulit natin ang litrato ng kanilang pamilya.